Yan na mga kaidol, yung pinutulan natin ng tatlong sanga na miyarkot natin ng Red Balete. Ang dami niyang sangang lumabas. Ayan. Bali tatlo to. Ayan. Kapit na kapit sa bato. Ayan. It, ito yung bato na nakapatong sa hollow block. Then yung mga ugat niya, pinasok ko sa ilalim ng mga bawat butas ng hollow block. Siguro malaki na yon mga ka-idol. Dahil medyo mataba na to. Ayan. Taon siguro ang abutin natin bago natin buksan ito. Para makita natin kung kaya na niyang buhatin tong ugat nitong bato. Abangan nyo na lang mga ka-idol. Thanks for watching mga ka-idol. Bye bye.